Yo mga pare ko, magde-deliver tayo ngayon ng replica Pro dito lang sa may Novaliches. So ito lang natitira nating replica Pro. Ano lang, Aerox, NMAX, PCX tsaka MIUI. Isa na lang yung MIUI. Ano na to, apat na lang. So ang bilis maubos eh. So ngayon ito gagamitin natin yung Winner X. Punta tayo ng Novaliches. Malapit lang naman dito yun. Parang nasa 15, 5 to 10 minutes lang. Yun. Ito, dito muna yung Honda Click natin. Pahinga muna. So, daan natin dito sa may Bikas. Ang ganda ng response ng makina nitong PCX. Winner X na, ako na mamali. Magkatunog kasi eh, Winner X PCX eh. Ganda ng response, napaka-smooth pa ng engine. Mas smooth itong engine nito kumpara dun sa MT-15 ko. Lakas pa ng preno sa likod. Pati unahan. Grabe, sarap dalhin ng motor na to. Napakaswabe. Tamang-tama sa mga ganitong traffic-traffic. So ito, dire-diretso lang to. Lagpas lang sa may Motorcycle City, tapos kakanan tayo sa may Greenfields. Ganda gamitin ng Winner X, grabe, napaka-smooth. Iba talaga yung yung smoothness ng engine ng mga K56 engine. Same ng engine to yung mga CBR. CBR version 4 na naka-assist and slipper clutch. Bakit sobrang traffic po? Tapos kahit first time ko siya i-drive mga pare ko, no? Parang di ako nahihirapan na ito, isingit-singit siya, maneuver. Kasi sobrang ganda dali ng motor. Ayun oh. Parang tansyado ko agad siya. Parang ganun yung pakiramdam ko. Or dahil identical siya dun sa Honda Click yung yung lapad. Kasi yung lapad niya, hindi naman din siya ganun kalapad talaga. Parang may dala lang din ako na Honda Click, ganun yung pakiramdam ko. Pero na manual. Ano ba meron? Ah, kasi Friday. Friday traffic. Tama ba? Dito tayo. Diba? Bakit ganun? Taas ng jeep oh. Medyo naninibago lang ako sa preno niya, sobrang lakas. Yung likod, lalo yung likod. Pero yung harap, malakas din siya pero normal lang. Yung likod ang harap, lagi ako nag-i-skid. Siguro nasanay ako dun sa MT-15 ko tsaka Click na saktong-sakto lang yung lakas ng preno. Dito, ang lakas eh. Konting tapa ko lang sa preno, humihinto agad. So ito yung Winner X sa traffic. Ayan, makikita nyo kung gaano siya ka-okay dalhin for everyday with daily commute. Ito na siya. Ang gaan dalhin eh. Sarap. Okay na okay siya i-drive. So sunod, i-drive natin to sa Marilaque. Punta tayo Infanta. Gamit pala natin camera ngayon itong Sony FDR-X 3000R. Ganda ng camera din na to eh. Ito yung pinakaunang camera na nagustuhan ko talaga bago yung GoPro. Saan na ba yun? Ito na ata yung Motorcycle City. So, ito. Pero lalagpas pa tayo. Ay hindi, hindi pa to.
Sky, ay, ito pala yung mga Skygo. Makapag-review nga ng motor dito. Greenfields 3 Subdivision. Ah, dito tayo kakanan. Greenfields 3. Kanan tayo dito. Alright. Kasi may bayad lang to eh, pero papalag tayo dito. Boss, pwedeng dumaan?
Yung entrance natin, sir, nagit 1 na.
Pa?
Nagit 1 na.
Ay, bawal po na ako magdaan dito.
Saan mo mo?
Sa ano po eh? Saan ba yun? Sa may St. Jude po.
Saan, sir?
St. Jude Street.
Oh, ganito dito.
Oo.
Saan mo mo?
St. Jude Street po.
Diretso ka, tagos ka ron.
Opo, natagos po ako dun eh.
Wala 5 boys, 5 piso na naman.
5 piso. Ah, sige po.
Sunod, doon ka na naman. Sa gate 1 na.
Ah, sa gate 1.
O, yung pinaka-entrance.
Ah, okay. Pagpabalik po, pwede ako dun.
O, babalik pwede nun, lumabas din.
Ah, pwede doon. Ah, okay. Thank you. Pero pwede rin ako dito lumabas mamaya.
O, pwede lumabas dito.
Okay. Thank you, sir.
Doon lang yung
Entrance. Ah, okay. Thank you. Ayan, so nakaiwas tayo sa traffic na malala. Tapos may ano, kanan ako. Nakita ko sa mapa. Tapos pinakadulo kakaliwa ako. Tapos may makikita tayo dito parang bike shop. Doon na tayo kakaliwa. Dalawa. Ah, ito nga yung mga bike shop. Tapos kaliwa tayo dito. Ah, nakapag-deliver na ako dito isang beses. Nakapag-deliver na ako dito isang beses. Gabi, Mio Sporty naman yung kinuha. Ah, okay. Tapos alam ko kumaliwa ako dito eh. Boss, kayo po yung sa pipe. Ah, ito po, sir. Pang Mio 125 po.
M3.
M3.
Di naman tumutunog nito.
Ayan po. Ay, hindi po.
Solid din.
Opo, solid din po. So, ayun guys. Pabalik na tayo. Ayun, sobrang smooth transaction. Ganun lang, mabilisan lang. Baka bukas mag-ride tayo. Siguro mga pare, hanggang doon lang yung video, ano. Sa mga gusto mag-order ng Replica Pro, meron pa tayo pang Mio I, tapos mga Aerox, NMAX, PCX, Click 160. Yung ADV natin naubos na eh. Ay, may bayad ata ulit dito. Magkano, sir?
5 lang po.
5. Thank you, sir. Yun. So, mas mapapabilis ang biyahe natin dito. Bayad lang pa 5-5 piso, sa balikan 10. Eh kasi kung doon na ako magdadaan sa may bayan, yung sa may ano doon, malapit na sa may stoplight, ang haba ng ano ko, dadaanan ko. Pero dito, hindi na masyado. Observe 20 speed limit.
Dire-diretso na lang to eh, hanggang sa makalabas ako. So ayun mga pare, guys, siguro dito ko lang puputulin yung ano, yung vlog ko. So sa mga interesado po, inulit ko lang. <laughs> Pwede kayo mag-order sa akin ng Replica Pro. Meron pa tayong stock eh. Kaso 40 isa na lang. Ang bilis maubos kasi ngayong December. Ang daming pera ng tao ngayon. Daming nagpapalit ng mga tambucho. So yung stock ko nung nakaraan, naubos na talaga. Parang nasa 20 pieces na piraso pa yung ano ko nung nakaraan. Naubos lahat. Greenfields. Ah, ito pala Greenfields 2. Okay. Gate 1. So, labas nito. Saan na ba ito banda? Kakaliwa na tayo dito eh. Ah, bago dumating ng Davis, ano. Ah, ito nga, yun. Thank you. Ah, okay. May ano pala dito. Ito sa Novaliches. Tapos, ito, Caloocan, oh. Dapat pala doon na tayo kumanan kanina para hindi tayo masyado na traffic. Pero at least alam na natin yung daanan. Ang ano ko lang dito sa Winner X, no? Nabibingi ako pag nagbubusina. Medyo malakas yung dating sa akin. Kasi, yung busina pala niya andito. <laughs> Grabe. So, sige mga pare ko, susunod na lang. Kita-kits po sa next vlog. Bye-bye!